Isang mapagpalang araw, mga idol. Welcome to my channel. Ito po muli si Mang Boy, mga kaibigan. Ayan guys, welcome to my YouTube channel, mga idol. Nadaanan po natin ng mga construction worker na mga ito, mga idol, at ang sisipag po nila. Saludo po tayo sa kanila dahil kahit na bilad po sila sa araw, eh, ayan, tuloy pa rin po ang kanilang trabaho, mga idol. Ganyan po ang padre de pamilya na kahit mahirap po ang trabaho ay kailangan hong magtrabaho para ho sa kanyang pamilya, mga idol. Kita nyo naman guys, mga kaibigan, wala hong lilim dito na kahit puno man lamang ay wala ho silang masilungan, mga kaibigan. Ayan guys, ang ganyan ang mga padre de pamilya na kahit mahirap po ang trabaho ay kailangan po nilang gawin.